So good morning, no? Huling araw ngayon sa holiday dito sa Saudi Arabia. Apat na araw kaming walang pasok. So sa ating mga kababayang housekeeping, kung kayo mag-housekeeping dito sa Saudi Arabia, ganon din kayo kapag holiday. May 4 na araw, may 2 araw, may 3 araw. So yan ang mga maranasan nyo dito kapag kayo ay nag-housekeeping. Hindi lang nag-housekeeping, pati sa ating mga kababayan na magtatrabaho dito sa Saudi Arabia. Dito ako ngayon sa Tuwal, malawak dito na lote, na dito tayo na-assign at galing tayo sa Riyadh. So may isang kababayan tayo na humingi sa atin ng tip, bagong punta sa dito sa Saudi Arabia, first timer siya, kung ano daw maipayo natin sa kanya, no? Kapag ikaw first timer dito sa Saudi Arabia, mag-observe ka muna. Pag-aralan mo muna yung mga paligid, kung anong mga sitwasyon. So magmasid-masid ka muna. Tsaka isa pa, kapag bago ka dito, huwag ka munang gala ng gala na mag-isa ka. Kasi di mo pa kabisado yung, halimbawa, doon ka sa Riyadh. Halimbawa, dito ka sa Jeddah, di mo pa kabisado. Kailangan, sumama ka muna doon sa mga veterano na mga housekeeping or mga veterano na katrabaho mo. Huwag ka muna mag-isa, lalo na pagsakay ng taxi, huwag ka muna mag-isa. Kailangan na may kasama ka isang veterano, dalawa, sumabay ka muna sa mga medyo matagal-tagal na dito para makabisado mo ang lugar sa sunod, kahit mag-isa ka na. Pangalawang pag-aralan mo ang mga lingwahe dito. So bago ka, hindi mo maintindihan yung mga Arabic pa, kung ano mga Arabic sa mga ganito, anong Arabic sa mga ganyan. Kailangan pag-aralan mo muna, no? Mayroon din namang English, pwede magsalita ng English. Pero yung iba, hindi talaga makapagsalita ng English, kailangan mo talaga mag-Arabic. So kung may mga veterano kang kasama, sila makasagot sa mga ganyan. Magtanong-tanong ka rin kung anong ganyan, anong ibig sabihin nito. Magtanong-tanong ka sa mga veterano. Doon mo malalaman ang mga iba pang bagay dito sa Saudi Arabia. Lalo na sa pamamalengke, ano, kailangan na may kasama ka, hindi ka pwedeng mag-isa. At pagsakay ng mga taxi, kailangan may kasama ka. Lalo na kapag ikay baguhan. Mahirap yung mag-isa ka lang, di mo alam paano sasabihin. So kailangan mo pa rin ng mga guidance sa mga veterano at mga kasama mong mga datihan dito. Ito importante lalo na sa doon sa kwarto. Sa kwarto naman dito, lalo na sa accommodation, 5 hanggang 6 kayo sa kwarto. Kailangan yung mga tao dyan, na pakisamahan mo kasi may mga tao na ayaw nang nakabukas ang ilaw habang natutulog. Mayroon din mga tao na habang nakahiga, ayaw ng ingay. Kailangan pag nakahiga na yung ibang tao, may tao na sa loob, kailangan magdahan-dahan ka.
Tsaka bago matulog ang lahat, ikaw na huli sa papasok sa kwarto, kailangan magsabi ka bago mo patayin yung ilaw kasi yun pala, may yung ibang tao may ginagawa pa, ibang kasama mo may ginagawa pa. Magsabi ka, oh, patayin ko na ba tong ilaw? Kailangan dyan yung respeto. Lalo na kapag mga datihan ng mga kasama mo. Siyempre, mga dati na sila, kabisado na lang yung mga ibang ugali ng kasama nila. Kailangan makisama ka. Kasi pagdating dito, hindi naman kayo ihalo ng mga ibang lahi. Magsama-sama rin naman kayo mga Pilipino lahat. Kaso, alam niyo naman na sa Pilipinas, iba-ibang kultura, iba-ibang tribo yan pagdating dito sa Saudi Arabia. Pangasinan, Ilocano, Bisaya, Cebuano, Ilonggo, mga iba-ibang ano na yan, <laughs> lugar sa Pilipinas. So, kailangan pakisamahan mo talaga yan. Hindi naman lahat ng tao mabait, hindi lahat ng tao ganon, maintindihan ka. Kailangan mag-adjust ka rin sa sarili mo. Sa pagsakay naman ng bus, kasi mga coaster yung service nyo dito, kailangan kung saan ka nakaupo, doon ka lang talaga. Halimbawa, nakaupo ka dyan. Halos nga isang kontrata, yun ang upuan mo eh, sa bus eh. Kasi kung palipat-lipat ka ng upuan, yung ibang mga <laughs> kasama mo magagalit sa'yo. Kasi gusto niya yung, halimbawa, yung upuan na gusto niya, inupuan mo. Eh siyempre, sasabihan ka, bakit nandiyan ka? Eh ako diyan kahapon ah. O gano'n ang sasabihin ng kasama mo. Kailangan kung saan ka nakaupo, doon ka lang talaga uupo hanggang kapag papunta na kayo sa trabaho. Dito no, <laughs> marami kang pakisamahan eh. Pakisamahan mo yung nasa kwarto mo, pakisamahan mo yung mga katrabaho mo, sasakay kayo ng bus, pakisamahan mo pa yung mga, lalo na sa trabaho, pakisamahan mo. Kaya mahaba-habang pasensya ang gagawin mo dito pagka ikay nagtrabaho. Siyempre, para hindi ka mapaaway, eh, mas maigi na lang magpakumbaba ka para walang gulo. Kaya kung mainitin ang ulo mo, <laughs> diyan sa Pilipinas galing, ay, iwanan mo na lang yon kasi dito, iba na to dito. Magka-problema ka dito, makasakit ka ng tao, lalo na pagka nasuntok mo tapos dumugo yung ano, eh, kulong abutin mo. Pagdating sa trabaho, maghalo-halo na yung mga ibang nationality dyan. Hindi lang naman tayo mga Pilipino dito ang nasa ibang job site eh. Marami. Iba-ibang kumpanya, meron ding Bangladesh, merong Indian, merong Nepal, Pilipino. So, yung apat na yan, yun ang mga kasama mo dito sa trabaho, sa isang job site halimbawa. Hindi naman pwede sa isang job site lang puro Pilipino, hindi mangyari yan. Kailangan mayroon talagang Bangladesh, mayroong Indian, mayroong Nepal, at saka tayong mga Pilipino. So, hindi maiwasan yung mga paangasan, yung mga pride dyan, payabangan.
At saka yung bully-bully, meron yan dito din na mga ibang lahi. Kaya lang, mag-adjust na lang kayo para hindi mapaaway, masabak sa gulo. Kasi mahirap na. Eh, trabaho hinahanap natin dito, pera hinahanap natin, eh, mag-adjust na lang para walang problema. Kaya pag bago ka dito, mag-adjust ka talaga. Hindi pwedeng hindi. Makiramdam ka muna, mag-observe ka muna kung anong mga kalakalan, kung anong mga ginagawa ng ibang mga kababayan nating Pilipino. So magtanong ka rin kung anong dapat gawin sa ating mga kababayang mga veterano na rin. Paalala ko lang din sa ating mga kababayang baguhan pupunta dito, magtrabaho dito. Kahit mga kababayan natin mga Pilipino, ma-encounter mo rin yan ng mga taong iba ang ugali. May mga arogante, hindi kaimikin, pilosopo. Maranasan niyo rin dito yan mga kabs, ng mga taong ganyan. Mayroon ding mabait, mayroon ding pagtalikod mo, binabanatan ka. Mayroon ding maganda lang pag may kailangan sa'yo. Maranasan niyo rin dito yan mga kabs. Ang ma-advise ko lang dyan, wag lang masyado magtiwala sa ibang tao. Wag masyado makipagchismis, wag masyadong sirain yung ibang reputasyon ng ibang tao. Kasi kung gano'n ang mangyari, tas magkwento naman sa isa, kwento sa isa, away ang kalalabasan. Sa mga supervisor dito na mga housekeeping, team leader, mayroong mga supervisor ng mga ibang lahi, katulad ng Indian, mayroon din supervisor ng mga Pilipino. Minsan makisama ka rin sa kanila kasi kung may gagawin na mga halimbawa, break time mo na tapos may tatapusin lang, pakiusapan ka na mamaya ka na mag-break time kasi tapusin muna natin to. So, pagbigyan mo, makisama ka na lang muna. Pero kung talagang gutom na gutom ka na, eh, kausapin mo na, sir, nagugutom na kasi ako eh. Oh, ganun talaga. Minsan pag may tinatapos na ano dito, kailangan tapusin agad. Sa trabaho naman, minsan dito may mga trabaho na pressure. Kailangan mo rin paghandaan yan. May mga trabaho rin na madali lang, maluwag. Depende sa area na mapuntahan mo. Kahit ganun pa man, eh, kailangan tayo magtiyaga, magtiis dahil tayo nangangailangan ng trabaho at pera dito <laughs> sa bansang Saudi Arabia. Ang kagandahan lang kasi dito, kapag nakita ka nila na nagtatrabaho lang talaga, hindi ka na nila babantayan. Hindi gaya sa Pilipinas na sa loob ng 8 oras mo, talagang sulit na sulit. Dito, pag nakita ka nilang nagtatrabaho naman, hindi ka na nila pakialaman. So yun ang mga tip natin sa ating mga kababayang housekeeping na mga baguhan, no? So kung bago kayo, first timer kayo, talaga papunta dito sa Saudi Arabia, ang gagawin nyo lang, magbaon kayo ng biskwit, pagkain, ng kaunti, Lucky Me noodles, mga canned goods, kaunti lang naman. Kasi pagdating nyo dito, hindi naman agad mabibigay yung mga <laughs> allowance nyo. Abot pa ng mga isang araw dahil kung wala kayong pang kain, kung wala kayong pang supply, eh mahihirapan kayo.
Kailangan magbaon muna kayo ng mga makakain man lang habang patulog-tulog kayo or habang naghihintay kayo ng allowance. Kahit saan man kayo ma-area, mahirap man yan, kayanin nyo. Kasi ganun talaga ang buhay dito sa pagtatrabaho. Manibago kayo pero mga ilang buwan lang yan, wala na, maning-mani na sa inyo yan. Ang maipayo ko sa ating mga kababayang housekeeping, no? Umpisa ng inyong trabaho, mag-ipon na kayo, magtabi na kayo ng pera, kahit dalawa-dalawang daan. Kasi ang buwan, ang araw, madali lang. Hindi nyo mamalayan, tapos na yung kontrata nyo, wala pa kayong ipon. Kailangan, galing pa lang sa Pilipinas, nag-iisip na kayo. Kaya kayo pumunta sa Saudi Arabia, anong plano nyo? Anong goal nyo? Gusto nyo magkabahay? Gusto nyo bumili ng kalabaw? Gusto mong bumili ng helicopter? Yun dapat ang planuhin mo, mga Kabs. Kasi nung ako dati, habang hawak-hawak ko yung walis, <laughs> nagwawalis ako, iniisip ko talaga mag-iipon ako para magkaroon ako ng bahay. Mag-iipon ako para magkabili ako ng lote. Yun naman, natupad naman. Kaya lang, hindi pa tapos hanggang ngayon. Eh, at least, may nabuo ka, may naumpisahan ka. Kaysa buong kontrata mo, wala ka talagang naumpisahan. Dito sa Saudi Arabia, ikaw mag-budget ng iyong pagkain, ikaw mag-budget sa iyong pera, hawak mo lahat ng pera pag sweldo. So ikaw ang magpapadala sa pamilya mo kung magkano ibibigay mo sa kanila. Allowance, budget sa isang buwan, ikaw ang may hawak nun. Bago magtapos ang ating video, inanyayahan kita mag-subscribe sa aking channel para manotify ka sunod na mga videos na aking gagawin. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Shoutout sa ating mga kababayang housekeeping na lagi nakasuporta sa atin dyan sa Pilipinas man yan o dito sa bansang Saudi Arabia. Shoutout sa inyo at maraming salamat sa inyong panonood sa aking video.